Isang N G O na Globe Aware napili ang Barangay Santo Rosario, Santa Rosa na bigyan ng bahay at Student Learning Hub. Isisigaw sa report ni Amber Salazar.
Sinalubong ng makulay na street dance pati na rin ng mga Philippine folk dances katulad ng tinikling, subli, courtship dance at pandanggo sa ilaw ang halos limampung American volunteers ng Globe Aware. Ang Globe Aware ay isang non-government organization na binubuo ng limampung American volunteers kung saan nagsasagawa sila ng mga bayanihan event o projects na may kinalaman sa pagseserbisyo sa mga tao.
So all of our projects have two primary objectives. One is to promote cultural awareness so that our volunteers get to understand the real beauty and the real challenges of a culture, and not just what you might get as a tourist and not just the postcard view. Our other real objective is to work side by side as equals in local communities, working on projects that they choose to help people stand on their own two feet. So we really are looking for sustainable projects, things that will help people in an ongoing way to have a better life. So those are the two things we're always wanting to accomplish.
Nagtungo ang volunteers kasama ang Executive Director at founder ng Globe Aware na si Kimberly Haley-Coleman sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija upang magtayo ng tahanan para sa ilang residente at school learning hub sa paaralan ng Santa Rosario National High School.
Nakakasama po natin ang ating mga volunteers mula sa Globe Aware na kung saan sila ay magdo-donate sa atin ng isang learning hub na mapapakinabangan ng ating mga estudyante upang mahasa sila sa pagbabasa at sa pag-aaral. At uh, ito ay malaking tulong sapagkat um, marami sa o isa sa mga suliranin ng ating uh, kagawaran ang reading ng mga estudyante.
Mahalaga umano ang pagkakaroon ng maayos na student hub sa mga paaralan sapagkat ito ang magsisilbing komportableng lugar ng mga mag-aaral upang magpahinga o magbasa.
So yung School Learning Hub po na yon, malaking tulong po ito para sa ating mga estudyante at uh, maging sa ating mga kaguruan sapagkat uh, uh, kung napapansin niyo po dito po sa ating paaralan, kulang po tayo talaga ng uh, mga mga destinasyon or location para sa pag-aaral po ng ating mga estudyante.
Labis naman ang pasasalamat ng mga mag-aaral maging ang mga guro ng nasabing paaralan sapagkat sila ang napili na bigyan ng School Learning Hub. Layunin ng kanilang organisasyon na magbigay ng pag-asa at inspirasyon sa mga mamamayan na may mga tao pa rin sa buong mundo na naglalakbay ng libo-libong milya upang iparating ang diwa ng bayanihan lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan. Para sa Balita Unang Sigaw, Amber Salazar.